Hulyo 22, alas 8 ng umaga at makakapanayam natin ang isang taga Enrile, Cagayan na si Kuya Roger Escobar. Magandang umaga, Kuya Roger.
Magandang umaga din po sa inyo dito sa Radyo Natin to Guimba.
Opo. Kailan pa po kayo dumating dito sa Nueva Ecija?
Kaninang madaling araw po.
Kaninang madaling araw lang.
Opo.
At dumiretso kayo dito sa Guimba.
Dito sa Radyo Natin Guimba.
Para nga isa
Para isubmit lang po itong signature campaign dun sa price list nung mga palay.
palay, oh, presyo ng palay, oo, oo. So, paano niyo po nalaman na meron nga pong petition signing para sa pagpapataas ng presyo ng palay gawing 20 pesos yung floor price ng sariwang palay?
Dun sa kapatid ko na si ex-kagawad Bong Escobar, nakipag-alyansa po sa kay Crisostomo Marzan.
Opo. Opo, kay Manong Chris.
Oo.
Opo. Nakontak niya si Manong Chris.
Tapos, na-contact po niya through Facebook po.
Opo. Through Facebook.
Nagka-kuwan sila ng kapatid ko.
Opo. So, ilan po yung mga nakapirma po dyan? Nabir.
Kulang-kulang 1,000 yata to.
Nako, marami, no?
Kasi buong barangay po namin to.
Ano pong barangay?
Kami, Barangay Liwan Norte po.
Liwan Norte. O, kamusta po ba yung pagpapresyo ng mga traders?
Enrile. Sobrang baba po ang presyo nila.
Opo. Magkano po yung sariwa?
11 pesos po. Naglalaro po sa 9 to 11 pesos.
9 to 11.
Lalo ngayon, ganito yung panahon.
Marami na po bang umaani doon?
Marami na po.
O, marami na po umaani.
Marami na po.
Opo. Eh, meron po bang namimiling NFA doon sa Enrile, Cagayan?
Wala po dun sa Enrile, pero sa Tuguegarao, Cagayan, dun po kami nagpa-schedule nung March first week.
March.
Hanggang ngayon, di pa nabili nung palay ko. Andun pa lang yung palay ko.
Pero nakapagpa-schedule kayo.
Nakapagpa-schedule po ako March first week.
Anong sabi nila?
Eh sabi po nila, eh puno daw yung storage ng NFA dun sa Tuguegarao, kaya hindi po muna sila kukuha. Pero nung bumalik po ako nung last week, sabi na nila, hindi na daw sila bibili kasi anihan na, maabutan na nung mga palay namin. Kaya sabi ko dun sa nakausap ko dun sa NFA, parang pinaloko nyo lang yung mga farmers kako.
Nanloloko, nabubudol.
Oo.
Opo. Pero meron ba silang binabanggit na presyo? Kung saka-saka 24 sana.
24 sana. Opo. Pero yun nga lang.
Dahil aani na,
Aani na, eh, wala na daw. Eh, stop na daw kasi
eh, parang ano ate, dapat nga mas lalo silang bibili <laughs> dahil
kaya nga po eh, saka yung kuwan ko doon, Yung mga farmer doon na nag-stock na kagaya ko, ng palay, yan doon masisira na yung mga palay namin doon.
Opo.
Nauulanan, nababasa sa ulan.
Oh.
Siyempre, tutubo na yon, iitim na, di mas lalo na wala kaming production.
So, problema talaga yung patuyuan.
Problema. Oo.
Opo.
Sobrang problema ng mga price list, ang presyo nila.
Ano po ang nasasabi ng mga kamagsasakan ninyo sa Enrile dito sa inilalakad nating petition signing?
Eh, sinabi naman nila, sigun sa kapatid kong si Bong nung kwan,
Opo.
gustong-gusto nilang makarating ito doon sa Malacanang.
Sa Malacanang.
Yun daw ang sabi ni
Opo.
Sir Crisostomo Marzan.
Crisostomo Marzan. Opo. Opo. Hanggang kailan po kayo dito sa Nueva Ecija?
Hanggang Wednesday lang po.
Ah, Wednesday.
Oo, babalik po din kami sa farm.
Opo. Talagang sinadya nyo lamang.
Sinadya mi lang na iabot to kasi baka pag inilbisi namin, baka hindi aabot.
Ah, opo. Tama nga po. Opo. At nako, maraming maraming salamat sa suporta ninyo sa Enrile Cagayan. At sana nga magtagumpay ito po nga panawagan ninyo.
Signature. Okay.
Baka meron kayong nais sabihin sa mga makakapanood po nitong video na to.
Pwede bang bumati muna?
Sige po, bumati po kayo.
Binabati ko yung mga barangay official sa Liwan Norte, lalong-lalo na kay Barangay Captain Ruel de los Santos. Eh, kagaya din namin po, na farmer to.
Opo.
Halos farmer po kasi nga kaming lahat doon.
Opo.
Eh, magandang umaga.
Ayan. Nandito ka ngayon sa Guimba.
Andito ako ngayon sa Guimba dahil dito sa
Kaya pakita natin.
kuwan natin,
Ah. Ayan, ayan.
signature campaign doon sa price increase na hinihingi natin sa Pangulong Bongbong Marcos.
Opo. 20 pesos sariwang palay.
20, opo.
Maraming salamat, kuya.
Maraming maraming salamat din po. God bless.